Patuloy po mga kabayan na naglalako ng pakitang tao itong si Sara Duterte dyan sa Hague at malamang na malamang po ay tuwang-tuwa yung mga tanga dyan na supporters po ng mga to. Yung mga bobo na alam mo yun, naniniwala na magiging magandang Pilipinas sa kamay po ng babaeng <laughs> ito mga kaibigan. Pero bago po tayo mag-opinion dyan ha, bago natin ibigay yung ating mga saloobin dyan, panoorin nga muna natin mga kaibigan itong kanyang video tungkol po sa pera mga kaibigan ha.
Siya diretso. Sabi ko, Jaff, tigilan na natin itong mga liga, mga pageant, at kung ano-ano pang ginagawa sa fiesta, dancing contest.
Woo! Woo!
Tigilan na natin yan dahil nasasayang ang pera ng gobyerno sa mga ganyan.
Woo! Nasasayang ang pera ng gobyerno sa mga ganyan. Ulitin natin mga kabayan ha.
Siya diretso. Sabi ko, Jaff, tigilan na natin itong mga liga, mga pageant, at kung ano-ano pang ginagawa sa fiesta, dancing contest.
Woo!
Tigilan na natin yan dahil nasasayang ang pera ng gobyerno sa mga ganyan, sa mga trophy at mga kung ano-anong prizes na ibinibigay natin. Talaga siya diretso.
Wow, talagang mga kaibigan, concern na concern sa pera ng gobyerno ha. Palakpakan mga kaibigan, itong ganitong vice presidente po ang gustong gusto ko mga kaibigan. Concern na concern po siya sa pera ng gobyerno kung saan napapala ng pera ng gobyerno. Huwag na nga naman natin anuhin yan, di ba? Pag-aksayahan niya mga trophy, mga premyo sa piyestahan, kung ano-ano pang mga gimmick dyan, mga kaibigan. Huwag na nga, huwag na nga disenyuhan niyang kalye pagka piyesta. Sayang ang pera dyan mga kaibigan. Pero nasan nga ba mga kaibigan yung 600 million ng Confi Funds? <laughs> Nasaan yun? <laughs> Ito, isa pang video mga kaibigan at gusto kong mapanood nyo to kasi may papakita ako dito sa inyo kung gaano po kabobo talaga ito magiging presidente nyo kung sakasakali ha. Napakabobo po nito mga kaibigan, panoorin natin.
Natin magkaisa na gawin at magkaisa sa panawagan at magkaisa sa demand natin sa ICC at sa ating pamahalaan.
No. Yung nagdi-demand sa'yo na sinasabi mong may dinidemand sila sa pamahalaan at may dinidemand sila sa ICC, mga tanga yan. <laughs> Yan yung mga uto-uto na taga-suporta nyo. Kung sino man nakikinig na DDS, mga uto-uto talaga kayo. Diba? Wala naman kayong dinidemand sa gobyerno eh. Nauto lang kayo.
Ang nagdidiman sa gobyerno, itong mga magnanakaw. Hindi naman kayo nagnanakaw eh. Di ba mga DDS? Hindi naman kayo magnanakaw eh. Nagdidemand yung may gustong nakawin. Tuloy ang video.
Hindi po mahalaga ang reconciliation. Bakit ba?
Aba.
Bakit merong reconciliation? Mahalaga ba ang problema natin na personal?
Ayun.
Diba? Mahalaga ba ang away nating dalawa, ma'am?
Ayun, okay mga kaibigan na may away daw dito na personal mga kaibigan. Kaya lang ang problema kasi nitong away na personal na to mga kaibigan. Alam niyo ba kung kailan nagsimula ito? Ha? Itong sinasabing personal na away ni kung sino man, Duterte, BBM mga kaibigan. Si Sara Duterte mismo mga kaibigan nang una nagpasaring sa unity. Ha? Sabi niya parang ano, hindi lahat ng pagkakaisa ay totoo. May mga leader na ginagamit lang ang unity para makakuha ng boto mga kaibigan. Malinaw na ito ay patama kay BBM. May sinabi bang ganyan si BBM na minamasama niya yung unity? Hindi. Yung kasi ang tema niya eh, kaya yun ang bibigyan niya ng halaga. Ngayon itong si Sara Duterte na gumawa ng away, isang guni-guni niyang away, ito mga kaibigan ang tunay na ano eh, na talagang alam mo yon, yung sinasabing kung kailangan mo ng matinding ebidensya, ng konkretong ebidensya kung sino ang unang nanira doon sa dalawang kampo ay ito mga kaibigan. Diba? Doon sa personal niyang away na sinasabi niya kanina, si Duterte, yung ama niya, tahasang nanira kay BBM. Isang buwan na pagkaupo kay BBM, anong sabi niya? Anong sabi ng tatay nitong walang yang babaeng ito? I do not trust Marcos. He is a weak leader. Oh, bangag, bangag, bangag. Ay di man mga kaibigan, prangkang paninira yan live on air. Walang paligoy-ligoy. Oh, ay paano ngayon mga kaibigan? Oh, isa-isahin natin ha. Yung isang buwan na nakaupo si BBM, anong sabi ng kanyang amang manyakis? Bangag, mga kaibigan. Si Sara Duterte nandun sa rally na kung saan na inaayawan yata daw nila yung Chacha, yeah, yung constitutional change na yan. Tumatawa si Sara Duterte doon sa mga biro kay BBM na masama. O, natawa siya mga kaibigan, nandun siya. O, pangalawang buwan, ano naman ang kasunod? Ang kasunod naman yan, si Basti Duterte. Ano sabi ni Basti Duterte? Tamad si BBM sa 2 buwan mga kaibigan na nakaupo si BBM. Itong mag-amang ito ang tuloy-tuloy at tahasang pong naninira doon sa tao.
Diba? Kaliwat kanan mga kaibigan ng mga, alam mo yung tirada ng Duterte. Oh. Kaya yung personal na away, sinasabi nitong si Sara Duterte mga kaibigan, yan po ay talagang sila lang ang may gawa. 3 taong tiniis yan ng Pangulo ng bansa ngayon ay hindi man lang pumalag, ni wala man lang propaganda mga kaibigan. Diba? Wala man lang propaganda matindi, kaya nga siya natalo sa botohan kasi wala siyang matinding propagandista na hindi katulad ni Duterte noon. Merong Panelo na butiki, may baklang Harry Roque, merong mga vloggers na sina Glenn Chong, yung si Zoraida, sari-sari mga kaibigan. Ha? Kumbaga 100 versus 1 kay BBM ng mga panahon yung 3 taon. Oh, mga influencers ng mga Duterte. Sino ang tinitirada ng mga si BBM? Diba? Oh. Yung mga DDS social media personalities nanguna sa pagbira. Oh. Ngayon sasabihin mo, ha, may personal away, mahalaga ba yun? Ikaw ang nagsimula niyan eh. Pambobolang demonyo yan mga kaibigan. <laughs> Diba? Eh, ito, kung itong mga DDS na ito talagang hindi magigising, eh, talagang nagpakalugmok na kayo sa tanga.
Hindi. Ano bang pakialam ng mga naghihirap, nagugutom, hindi makapag-aral sa away nating dalawa?
Oh.
Unahin natin ang trabaho. At
Wow! Mga kaibigan, 3 taon na anong tinarbaho mong walang hiya ka, <laughs> babae ka? Anong tinarbaho mo sa loob ng 3 taon? Ha? Sasabihin mong unahin, ulitin natin ang sinabi niya mga kabayan, ha?
gutom, hindi makapag-aral sa away nating dalawa.
Oo.
Unahin natin ang trabaho at unahin natin ang pangangailangan ng taong bayan.
Oh. Ayan. Anong ginagawa mo? Nagpa-tree planting ka sa tag-init. <laughs> Yun ang proyekto ng Vice President, mga kaibigan. Namigay na nga, alam mo yun, yung pakonti-konting sari-sari store, piling-pili. Diba? Makikita mo dun sa parang benepisyaryo ng sari-sari store, parang ayaw nga magpa-picture eh. Halatang bogus yung ano, yung kanyang project mga kaibigan. Talagang bogus.
Yaan yung trabaho nating lahat bilang mga mamamayan at mga mamamayan na nagmamahal sa ating bayan.
Nako ah. Wow.
Yes.
Yan po ang kailangan nating gawin
Ito mga kaibigan na ito yung pinakapinali natin na sasabihin ko, tanga itong si Sara Duterte.
sa puso, isa isip.
Ayun. <laughs> Kita niyo ba mga kaibigan ha? Ulit, ulit.
Mahal sa ating bayan.
Ah.
Yes.
Yan po ang kailangan nating gawin sa puso.
Isa puso. Oh, saan siya nakaturo mga kaibigan?
Kailangan nating gawin isa
Isa puso, saan siya nakaturo mga kaibigan? <laughs> Isa puso pero nakaturo sa isip. Diba? O ano naman yung sa puso?
puso, isa isip.
Yun, tumuro naman siya sa puso mga kaibigan. <laughs> Talaga, tanga talaga to. <laughs> Kayo mga DDS, hindi ko alam kung ano pa bang paliwanag ang kailangan sa inyo mga kaibigan. Reconciliation ay wala daw pong halaga. Eh, kung tutusin nga, kung alam mo nga, alam mo yon na reconciliation daw ay walang halaga, eh kasi nga, alam mong hindi ka mapapatawad kung ilalabas ang totoo, di ba? Hindi mo kayang ipaliwanag yung milyong-milyong pondo mo. Pero kayang-kaya mo mag-lecture tungkol sa gutom. Anong tawag dyan? Ay di pakitang tao, ipokrita. Diba? Yung mismong pondo ng DepEd hindi mo mapaliwanag kung paano naubos. Pero sa camera, nagsasalita kang parang napakataas ng moral mo. Ang kapal mga kaibigan, di ba? Pati yung gutom ng tao, ginagamit mong palusot para takasan yung tanong sa'yo. Saan napunta yung pera ng bayan? Yung sinasabi mo kanina, ay wag na natin pag-aksayahan yung piyesta. Eh, mahigit kalahating bilyon yung dinugas mo. <laughs> Di ba? Wag na kasi magpakitang may malasakit sa mahihirap. Kapag ka yung pondo, tinatago mo, hindi namin alam kung saan mo inilaan. Di ba? Oh, ginagamit mo yung kahirapan eh para ano, patahimikin yung pagtatanong tungkol sa Confi Funds. Yan lang naman mga kaibigan, di ba? Sino bang nagsasabing walang halaga yung pagkakaisa? Yan bang pamilya mo, simbolo ba yan ng mahalan, ng pagkakaisa?
Di ba? Bakit masasabi mo simbolo kayo ng pagkakaisa? <laughs> Di ba? So balik tayo doon sa hindi mo mapaliwanag na confi funds. Kayang-kaya mong manduro ng mahirap, mga kaibigan, ha? Kayang-kaya magduro ni Sara Duterte ng mahirap. Pakitang tao lang yan kasi. Di ba? Wala yang pakialam sa nagugutom. Gala nga ng gala yan eh. Hindi yan nagtatrabaho bilang vice presidente. Ilang ano na, 2 buwan ko na sinabi na wala ng presidente itong Pilipinas. Wala ng vice presidente, mga kaibigan. Di ba? Kaya nga itong sinasabi nga anong leader-leader na ito, hindi ito nagsisilbi para sa mga Pilipino, mga kaibigan. Nagsisilbi lang to para manlibak. Para manira lang kasi para mapapunta yung kapangyarihan. Kasi nawili itong mga ito na nagkaroon ng malaking kapangyarihan at nagkaroon ng malaking sources ng kuhanan ng pondo, mga kaibigan. Nawili ang mga yan. Diba? Ay mahirap ng kalabanan niyan kasi papunta yan doon sa parang ampatuan level. Diba? Papunta yan doon, mga kaibigan, kaya dapat yan ay tanggalin. Diba? Kung hindi niyan kaya magpaliwanag kung nasaan yung pondo, wag na siya magsalita tungkol sa mahihirap. Nilalason lang niya, mga kaibigan, yung ano eh, yung utak ng mga tao. At wag naman kayo magpalason, di ba? Kung sino man yung nakakapanood ng video ko, wag naman kayo magpalason, parang awa nyo na sa Pilipinas. <laughs> Di ba? Pilit niya sasabihin, hindi kami manloloko. Hindi kami, di ba? Hindi kami gutom. Ha? Hindi kami, sabihin natin na yung tao, hindi ang gutom sa drama. Di ba? Gutom yan sa hustisya. Oh. Di ba? Kaya yung sinasabi ni Sara Duterte ngayon, mga kaibigan, huwag po kayong maniniwala dyan. Di ba? Yan ay mga palusot lang, mga iibahin lang yan yung direction ng mga, alam mo yun, utak ninyo. Di ba? Kaya nga huwag natin maliitin yung yung sinabi ni BBM. Although hindi siya yung unang-unang nanira, siya pa yung nakikipag-reconcile na, alam mo yun, para nga siyang tangay, nakikipag-reconcile siya na hindi naman siya <laughs> nagsimula ng paninira. Di ba? Oh. Di ba? Sino ang responsibilidad, yung responsable diyan, mga kaibigan? Ay itong mag-aamang ito.
Kasi nga may ICC, doon sila natatakot mga kaibigan. Yun lang naman talaga eh. Diba? Ginagamit ng mga to yung pera ng gobyerno para sa propaganda nila, pag-gala-gala nila, para makakuha ng mga uto-uto. Ayan, ganyan lang mga kaibigan. Di ba? Kaya tatandaan natin mga kaibigan, ito ang kabobohan ni Sara Duterte. Panoorin ulit natin at ito ang ipapasok ko sa utak nyo.
Kailangan natin gawin, isa puso,
Isa puso, turo sa isip.
isa isip.
Isa isip, turo sa puso. Ganyan po katanga mga kaibigan si Sara Duterte. <laughs> Hanggang dito lang mga kaibigan, maiksing vlog lang at ako'y galing sa trabaho, pagod. Hindi ako makapagsalita ng ayos sa inyo. Pero pagpasensyahin nyo mga kaibigan, nagsabi pa rin naman ako ng kaunting katotohanan. So maraming salamat. God bless po sa inyo mga kabayan.